Guys, mangga is real. Oh. Kopte rin. <laughs> Kamodel sa mangga. <laughs> Ayan. Yan ang kuha namin guys doon. Dito namin kinuha. Sa aming mangga. Ayan. Sana. Time for your Rinrin. Then si
Irben.
Erben.
Irben.
Dayan si Melchor. Ah, Dayon. Then kay mama mo, dalawa. Yan, Roxanne sa Delia. Ayan guys, ang naiwan naming mangga. Masarap naman ito. Yan. Yummy. Ayan guys, slice na namin. Wow. Mm, ang tamis. Grabe, ang sarap.